Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tila walang pakialam si Bianca Manalo sa mga isyong kinasasangkutan niya nitong nagdaang araw. Kasalukuyan kasing nag enjoy sa bakasyon si Bianca sa Tokyo, Japan, kasama ang kanyang pamilya. Noong Martes, December nineteen, twenty twenty-three, pinagpiyestahan sa social media ang screenshots ng mga pribadong mensahe umano ni Bianca kay Rob na in-upload sa mismong Instagram account ng aktor. Sa screenshot, mababasa ang umano'y lihim na pagkikita ng dalawa kahit na sila'y parehas na may karelasyon. Nobyo ni Bianca si Senator Win Gatchalian, habang si Rob naman ay partner noon ni Shaila Rebortera. Sa gitna ng issue, mukhang wapakals naman sa issue si Bianca nang mag-post ito sa kanyang Instagram stories nitong Huwebes, December twenty-one. Kasama ang kanyang ina at iba pang kapamilya. All smiles si Bianca habang nakasakay sa eroplano hanggang sa makarating sila sa Tokyo, Japan. Walang ibang inilagay na description si Bianca sa kanilang recent trip maliban sa location kung saan sila naruroon. Bukod kay Bianca, dawit din ang pangalan ni Herlene Budol, na inaakusahang may lihim ding ugnayan kay Rob base sa screenshots na inilabas ng dating partner ng aktor na si Shaila. Kinumpirma ni Rob na si Shaila ang nag-upload ng mga screenshots sa kanyang Instagram page nang walang pahintulot. Miyerkules ng gabi, ikadalawampu ng Disyembre, nagpadala ng opisyal na pahayag si Rob sa pep dot p h kaugnay ng unauthorized post. Ani Rob, walang pahintulot na kinuha at ginamit ni Shaila ang kanyang cellphone at di umano'y nagpanggap bilang siya ang ina ng kanyang anak. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.